Umpisahan po natin ang ating palabas with For Today's Talk. Humarap po uh, sa Senate inquiry ng Committee on Public Information and Mass Media kaninang tanghali, sina Jojo Nones at Richard Cruz, ang mga akusado sa kasong sexual harassment na sinampa ni Sandro Muhlach sa National Bureau of Investigation. Mariing tinanggi nina Jojo at Richard ang mga akusasyon ni Sandro laban sa kanila. Narito po ang kanilang pahayag.
Independent contractors ng G M A Network na tinutukoy sa mga online post na kumalat noong mga nakaraang araw. Subalit, hindi po kami gumawa ng kahit anong sexual harassment or abuse laban kay Sandro Muhlach. Sa tinagal-tagal namin sa industriya, wala po kahit na isang reklamo, sexual man or anuman, ang nag-file sa amin. Kaya hindi po namin sisirain ang, panga-, ang iniinga-, iniingatan naming pangalan at karera at reputasyon para makapag-abuso o harass ng isang tao.
Sa huli, kami rin po ay humihiling ng hustisya, mabigyan sana ng hustisya ang malisyosong pagbibintang sa amin. Kaya po naming, kaya po naming mapatunayan sa piskalya o korte na wala kaming kasalanan. Hintayin lang po sana natin ang proseso, ang due process. Habang hinihintay po yan, humihiling po kami sa sambayanan na wag niyo po muna kaming husgahan. Ipako na parang mga convicted na criminals. Kay Sandro, wala kaming ginawang masama sa iyo at alam mo yan sa puso mo. Hindi pa huli ang lahat. Mags- magsabi ng totoo.
Kinumpirma ni Jojo na magka-text sila ni Sandro pagkatapos ng G M A Gala noong July twenty. Pero giniit niyang si Sandro di umano ang nagpresentang pumunta sa kanilang hotel room ni Richard at hindi niya ito inimbitahan. Itinanggi ni Jojo na nilagyan niya ng substance ang wine na ininom ng aktor. Ayon sa abogado ni Sandro na si Attorney Zarina Quintanilla Raz, prinisenta na nila sa N B I ang kopya ng mismong text conversation nina Sandro at Jojo at iba pang ebidensya to support Sandro's allegations. Pero ayon sa N B I, hindi nila ito maaaring ilabas sa publiko dahil pending pa ang kanilang investigasyon. Nag-request din si Jojo na sasagutin nila ang iba pang tanong ng mga senador sa isang executive session to honor the confidentiality of the investigation. Maraming salamat po.